Ang pag-uusapan natin ngayon is kung halimbawang meron tayong karelasyon or meron tayong gustong makarelasyon, pero ang karelasyon na yon ay meron na po siyang mga supling, meron na po siyang mga anak, at siya po ay legit na separated na talaga. Sa panahon na ginagalawan natin ngayon mga utol, ay marami-rami na rin po ang nasa ganitong klaseng situation. Marami ang dinaranas to at marami ang nilulusutan to mga kapatid. Marami ang bothered. Marami ang nag-iisip-isip tungkol sa mga bagay na to, but in reality, kung ikaw ay papasok sa ganitong klaseng sitwasyon, it is considered as a special role. Blessings pa nga mga utol. Sa ganito po kasi ay magkakaroon ka ng pagkakataon na maibahagi ang part ng buhay mo. Like for example, mai-share mo ang buhay mo sa mga maliliit na supling ng gusto mong mahalin. Pagkakataon na maging isang inspirasyon sa mga bagets ng taong mahal po natin. Kung titignan po natin siya sa positibong paraan, ito po ay kahanga-hanga at talaga namang napakagandang obligasyon kung iisipin po natin. Kung titignan po natin in a positive way, it is considered exceptional mga utol at talaga namang napaka-positibo at napakaganda pong opportunity ng isang tao. Kasi based on quality, hindi ka rin naman talaga basta-basta mamahalin din ng taong nasa ganitong klaseng situation kung wala kang understanding at kung wala ka talagang magandang katangian. Along the way, utol, ay alam kong napakaraming suliranin, napakarami nating dadaanan, maraming gumugulo at sumasagi po sa isip mo, kaibigan. Real talk. Halos lahat naman po tayo ay may nararanasan, may dinaraanan, at yung iba pa nga po sa atin ay may malungkot na nakaraan, kapapong. Walang perpekto kumbaga. At sa ngayon, kung halimbawang nararanasan mo to sa kasalukuyan, may karelasyon ka pero ang karelasyon mo ay separated na po, may ex, at halimbawa nga po ay may mga anak na po, kapatid. Kumbaga, nagiging usapin, issue at balakid to sa inyong relasyon. Sa pakiramdam mo ay medyo nahihirapan ka. Kaibigan, tambay ka muna at pag-usapan natin yan. Kung tayo po kasalukuyan ay nakakaranas nito kapatid, unahin po muna natin na mag-lean forward in understanding yung partner natin. Special understanding or pag-unawa nga po sa taong mahal natin na consider na hiwalay at may mga anak utol. Tandaan na ang mga bata po ay parte po ng kanyang buhay. Isa ito sa mga nagpapasaya sa kanya at isa ito sa nag-inspired po sa kanya, kapatid. It is considered as a very special role mga utol na hindi lahat ng tao ay kayang gampanan to. Hindi lahat ng tao ay nakakaintindi tulad po ng nakita niya sa inyo.
To handle a relationship na kung saan ay separated at may mga anak na nga po ang boyfriend or girlfriend po natin, it really means a lot dahil God sent po ito kung tutuusin. Kadalasan, ang mga partners na ganito ay kinukonsider na very matured, caring at napaka-understanding. Kung ikaw ay nasa ganitong klaseng situation ngayon, kapapong, tandaan po natin na lahat po tayo have certain difficulties. Difficulties, mga kapatid, dahil even our partner ay kinukuha din po nilang balansehin ang mga bagay-bagay. Dapat po tayong maging maunawain sa mga ganitong klaseng situation. Deeply we have to understand na it's not about their ex kaya sila connected sa nakaraan. But syempre, dahil sa mga bagets sa mga anak po ng kapartner natin. Naturally kasi, bilang parents, uh, mapababae man yan or mapalalaki utol, naturally alam po nila na deep inside, love and affection ang kailangan ng mga bata. At napakasakit po nun sa isang separated couples na hindi po mai-provide ito sa kanilang mga supling. Mabigat, kapatid. Napakabigat, lalong-lalo na kung tayo po ay nagiging hindrance. Masakit man isipin kung tayo po ay nagiging obstacles, imbis po na tayo po ay sumuporta. Life po has its own way. Iba-iba po yan eh. Pero ang pagiging partner po, like for example ng taong separated or may mga anak, ay hindi po tsamba yan. In reality, kung aalalahanin po natin, maaalala mo na ikaw po ay napili because of your unique and understanding character, kapapong. Kaya nga po tayo nasa posisyon ngayon na ganyan, kapartner natin siya, at dahil nakita po niya yun sa atin. Also, gusto ko rin pong i-remind na kaya tayo nandito ngayon, utol, ay syempre very valuable ka rin po sa kanya. Importante ka at alam naman po natin na mahal ka rin niya. It's just na mahalaga syempre at part din po kasi ng buhay niya yung mga bata. Parte po ng buhay niya na hindi po pwedeng basta-basta bigyan po ng closure. Pag-usapan niyo po ito, kapapong. Huwag niyo pong baliwalain dahil alam ko maaaring hinihintay din lang niya na maintindihan mo siya, utol. Be the person na kayang umunawa. Kadalasan kasi yun din lang ang kailangan. It's a part of our partner's life. Nung halimbawang nabiyayaan sila, considerably, wala pa naman tayo noon, utol. Hindi pa po tayo nag-i-exist sa buhay niya. At ngayon na dumating na nga po tayo sa kanya, alam kong maligayang maligaya siya. Kaya lang ngayon ay nagkakaroon po tayo ng mga obstacles kahit hindi naman po dapat. They do things against their will because we don't allow them to have that blessings once again. Kumbaga, itong vlog na to ay kinreate po natin para maintindihan po natin ng lubusan ang mga sitwasyon ng mga taong separated at may mga supling nga po.
Tulad natin, utol, ay mahalaga din ang mga bata sa kanila. Actually, sobra nga. Alam nila na it's already broken. Sira na po eh. Kaya nga ikaw, kapapong, ang nasa kanya ngayon. Kasi with you, nararamdaman at nakakakita siya ng bagong pag-asa. Nakikita po niya na he or she could start a new life. A perfect life po na pinangarap niya noon, kaya lang broken nga ang nangyari sa kanila. And with his or her broken pieces ay muli siyang na-inspired at nangarap dahil nga po sa katayuan mo, kaibigan. Naiintindihan ko kayo. Kaya ang dapat niyong gawin, let him or her know about your thoughts. Ipaalam natin dahil sabi ko nga po, magagaling at understanding ang mga partners na meron na pong karanasan na ganito sa buhay. Sabi ko nga po, na kung ang karelasyon natin ay may ganitong situation, I'm sure na very strong yan mga utol. Alam po nila kung paano i-handle ang mga ganitong klaseng problema. Sa inaasahan natin ay paniguradong mauunawaan ka niyan, kapatid. Magsalita ka, kausapin natin. They are considered more loving, as I've said, and caring mga utol. Dahil sabi ko nga po, na dahil sa atin ay natuto uli silang mangarap. This video, kapatid, kaibigan, ay kinoconsidered natin na very useful. Lalong-lalo na kung ikaw ay nasa uphill situation ngayon. Understand, listen, at pag-usapan niyo po ang mga bagay na yan. There are a lot of challenges. Napakarami na pwede nating daanan. Alam ko po yon. I know, pero in this situation, as long as he or she is with you, let them handle their exes and children accordingly. Instead na maging problema to, humadlang tayo kapatid, it's better to support them. Dahil sa totoo lang, yun din ang hinahanap ng mga partner natin. This can really mean a lot para po sa kanila. Dahil imagine, nandyan yung mga anak nila, at the same time, darating ka sa buhay nila mga utol. Sobrang perpekto nito para sa kanila. Because of their broken life before, ay siguradong matutuwa sila at siguradong bibigyan po nila ng atensyon ang pagbabalik at pagkakaintindi po natin. Lastly, kung meron man pinapangarap ang karelasyon mo sa ngayon, separated at may anak na nga po sila, ito ay walang iba kung hindi maging interested and special din sa'yo. Yung mga bagay na importante sa kanila. Yun nga pong mga bagay na most important po sa mga partner natin. Yun nga po, ang mga bata. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV mga utol. I hope na nakatulong po tayo dyan.